And here is that just barrage from Poppy in the corner.
Beautiful shot selection from Poppy.
This guy, come on now.
That's egregious.
Come on. This guy would rather do a takedown than quit. Come on now.
Uh, that's it. Quit on his stool.
Muli na namang nagpakitang gilas ang isang boksingero na naging mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Subscribe. May isang Pinoy na boksingero ang lumalaban ngayon sa heavyweight division. Makakalaban niya ang isang veterano at napakalaki ng katawan, isang M M A fighter ng bansang Poland. Napakaangas nito at minaliit ang ating kababayan. Pero round number three lang ang itatagal nito sa ating kababayan.
I'm gonna bend you over, Salt Papi, and no one will stop me. You understand me? I'm the underdog, bro. You don't even know what you stepped into, bro. You don't even know. <laughs>
Salt Papi, some strong words over there.
Lagi itong minamaliit at pinagtatawanan ng mga banyagang kanyang nakakalaban dahil ito ang Pinoy boxer na palaging binubuli ng kalaban sa London dahil sa kanyang anyo na mataba at pagiging Asyano, gumanti at naging mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Knockout at bugbog sarado ang inabot sa kanya na mga bule na ibang lahi na nakalaban nito. Kaya naman dahil sa angas ng Pinoy boxer na ito ay nabaliwala talaga ang pagiging angas ng Pinas ni Cuadro Alas John Riel Casimero. Isang Pinoy boxer ang putok na putok ang pangalan ngayon sa mundo ng boxing. Kahit hindi naman talaga siya lehitimong boksingero ay naging professional ito dahil sa husay at lakas ng kanyang kamao at sa lahat ng anggulo, ang boksingerong ito ay naging mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero. Pinaglaruan niya lang ang mas tabatchoy pa sa kanya na heavyweight na kalaban at sa loob lamang ng twenty-nine segundo, knockout ang inabot ng isa pang oversize na hambog na boksingero. At ang pinakamatangkad na bato-batong bodybuilder na huli niyang nakalaban ay walang nagawa at pinabagsak ng ating kababayan. At ang pinakahuli niyang naging laban kontra sa isang bato-batong M M A fighter ng bansang Poland ay winasak niya talaga ito. Round three lang ang itinagal sa ating kababayan.
Sino ang boksingerong ito na naging mas maangas pa kay Cuadro Alas John Riel Casimero ang mga galawan at paano siya naging instant professional na boksingero? Yan ang ating pag-uusapan. Si Nathaniel Bustamante alias Busta Bracy ay ang sikat na TikToker, vlogger at YouTuber na si Salt Papi. Ipinanganak sa England pero purong dugong Pinoy na nagmula sa Lucena at Candelaria, Quezon. Maangas ang kanyang naging imahe sa social media. Hindi ito basta-basta nagpapabuli sa mga mas bully pa sa kanya. Mas trash talker pa siya sa mga trash talker na nakalaban niya. Marahil ay nadala na ang ating kababayan sa mga mapambuli na laging nambubuli sa kanya. Sa kanya mga video sa TikTok ay ginaya niya ang sikat na chef na si Salt Bae, kaya siya tinawag na Salt Papi. Pero dahil sa itsura at sa pagiging Asian ng ating pambato ay hindi ito nakaligtas sa mga pambubuli ng ibang lahi na kanyang natamo. Mga kapwa niya rin YouTuber ang madalas na nambubuli sa kanya, kesyo mataba at lalampalampa, kamukha pa daw ng tatay ni Nobita ang ating bida. Dito po nang galaiti ng husto si Salt Papi, kaya hinamon niya sa isang boxing match exhibition ang YouTuber din na si Halalham ng England, ang unang nakatikim ng bangis ng kamao ng ating kababayan. March five, twenty twenty-two, naganap ang laban ng ating kababayan na si Salt Papi kontra sa Malamajin Bo na si Halalham sa S S C Arena, London. Sa laban na ito, ang inakala nilang lalampalampa at tatay ni Nobita na ating bida ay papakainin ng malulutong na suntok at bubugbugin lang po ang pambato nila.
Salt Papi in the red, Halal Ham in the blue.
Oh, wanting to uh, assert himself early.
We're seeing a southpaw and an orthodox fighter, which normally can lead to head clashes and oh, clean left from Salt Papi.
Well, when you're in that what we call novice stage, to face a southpaw can be very...
Down a little bit of the both guys are. Oh, nice counter from Salt.
Saying that he looks so composed, that was the perfect proof of that. That counter punch. Look at this!
Oh, it's closing in.
Absolutely. It is. He can't let all of this taunting get inside of his head, but very
Good to see the face Redding on, on Halal Ham. Oh, nice angle change there.
Well, that's what we said. He came off the line there. He stepped off that line. He's the killer at the moment.
Absolutely. I mean, are, are any of you guys aware of the experience?
No,
Well, for me, the depth fighter, I thought Salt Papi's boxed well,
So to speak. You're not, you're not as, you don't get as exhausted because you're choosing the moves.
Left hand there. But Halal Ham is returning and he has found that fury. He's just getting counted in between.
Well, he's a veteran there.
I mean, the way he, and we've got him opening up.
Big left.
<laughs> The way he's so aware of his, well, he's just so ring aware.
No, no, he's definitely been at it for a while.
I want to, I want to see this.
Of the highest.
Malinaw na panalo dito ang ating kababayan by a unanimous decision at ang hambog na kanyang nakalaban sa natamong suntok sa ating kababayan ay naging malala ang kondisyon. Dahil sa husay ng boxing skill na ipinakita ni Salt Papi ay naging professional kaagad ito na boksingero at may isa pang malagulayat na YouTuber sa Inglaterra ang nangbuli at nanghamon sa kanya. Puro trash talk at pambubuli ang ginawa niya sa ating bida.
Here, and uh, yeah, I'm gonna I'm gonna smash him tomorrow.
I'm gonna bend you over, Salt Papi, and no one will fucking stop me. You understand me?
Kitang-kita po dito ang laki ng diferensya at pagkakaiba ng katawan nila. Mas malaki ang kalaban ng ating bida. August twenty-seven taong twenty twenty-two sa Zero two Arena, London, naganap ang laban ni Salt Papi kontra sa hambog na si Andy Waski. Napakalakas ng bunganga nito mga kaibigan, pero bunganga lang po ang malakas dahil first round lang ang itatagal nito sa ating kababayan.
Uh, no, I trained really hard for this, and I'm really excited for this. So it's an honor to even be here. And uh, yeah, I'm gonna I'm gonna smash him tomorrow.
With one win, the fighting pride of the Philippines, Super
All right, Salt Papi, Salt Papi. Salt Papi on some of the best
Pagkatapos ng laban nila ay nirespeto na po ang ating kababayan sa bansang England. Konti na lang din ang nambubuli at negatibong komento na natatanggap nito. Patunay na malakas at ibang klase ang lahing Pilipino. January fourteen taong twenty twenty-three sa Wembley Arena, London, muling napalaban ang ating kababayan na si Salt Papi sa isang bato-batong bodybuilder na si Josh Bruckner. Matangkad, malakas at bato-bato ang boksingerong dayuhan na ito mga kaibigan. Pero matutulog lang pala ito pag nakatikim ng suntok mula sa ating kababayan.
Araw ng Linggo, May twelve taong twenty twenty-four sa bansang United Kingdom. Muling lumaban ang ating kababayan sa pinakamalakas daw na M M A fighter ng bansang Poland. Pero round number three lang pala ang itatagal nito sa ating kababayan.
And here we stand, just barrage from Poppy in the corner.
Just beautiful shot selection from Poppy. That's a great
Pagkatapos ng round three, hingal na hingal na ang mayabang na kalaban, kaya dineklarang panalo ang ating kababayan. Si Salt Papi ay isang ordinaryong Pinoy na YouTuber sa bansang England na binubuli-buli lang dahil sa kanyang itsura at pagiging Asyano. Hindi nagpatalo sa mga bully na tao at ipinakita ang tunay na angas ng isang Pilipino. Dugong Pinoy, dugong palaban. Yan ang ipinakita ng ating kababayan. Minsan kailangan mo talagang lumaban upang ang mga nangaapi sa'yo ay bahagyang matigilan. Ang mga nagmamakataas ay binababa at ang mga nagpapakumbaba ay tinataas ng ating Diyos na dakila. Amen.